Pakiusap lang, tama na, tumigil ka. Hindi na kita mahal. Maulo sa piling mo. Ito masaya pa rin naman ako. Sa kausap lang kita, huwag mo nang tatanungin sa akin kung pwede pa ba. Hindi na pwede pa. Ikaw kasi, ayoko na sa'yo. Takpan yung mic. Yung mic, huwag mo takpan. Yan. Wow, wow.
Guys, parang ano na rin yun?
Sa gitna ng ulan, kikipain ko. Kabigha-bighani ang mga pangyayari sa buhay ko nang dumating ka na, oras ko'y ang bilis na ng takbo. Wow, wow, wow. Unti-unti nang nawalan ng sigla habang dumadaan ang panahon tila. Ang lamig mo na sa'kin, ayaw mo na sa'kin, di nagkatotoo yun. Ang hiling na tinumay, dumaan na tala sa aking dalawa, iniwan mo ako. Luhaan sa gitna ng ulan, kayo umasa kang wala ka nang babalikan. Sa gitna ng ulan, kinausap mo ako at sabi mo, ang sigaw ng puso mo'y ako. Mahal, sabik sa piling mo, binibini ko, totoo, titigan mo ang aking mata. Mahal pa rin kita, kaso di na pwede pa. Sa akin sa'yo, muli kang babalik kung kailan masaya na ko at limot na ang mga dulot mo. Kabaliwan, natawanan ko na lang. Sayang at di ako nakasabay sa'yo sa larong pinagbitawan at pinagbidahan ko. Akala ko pa naman ay ikaw na, katangahang ibigin ka.
Oy, Brad!
Ah, Brad!
Brad!
Sasabihin mo ako'y mahal mo. Hindi ba't muli sana magpatawad kaso nga'y hindi sa'yo. Sa gitna ng ulan, kinausap mo ako at sabi mo, ang sigaw ng puso mo'y ako, mahal. Binibini ko, totoo, titigan mo ang aking mata. Mahal pa din kita, kaso di na pwede pa. Isang lingon na lang pala.
Kay makalimutan at wala naman sa aking hadlang. Sadyang pinabayaan na ang lahat naman ay ginawan ko para lang sa'yo. Yan na ang una at huling malaking pagkakamali ko na nagawa. Ako'y tila nag-iba, pero kahit na magbalik ka pa, ang tanging sigaw ng puso, hindi na pwede pa. Kinausap mo ako at sabi mo, ang sigaw ng puso mo'y ako. Mahal, sabik sa piling mo, binibini ko totoo. Yeah, kaso di na pwede pa. Oh, oh, kaso di na pwede pa. Maraming salamat kay AJ Kikipain ko. <laughs> Depis. Maraming salamat kay AJ.
Bago doon? Bago doon?
Tama na.